Mas makabarato ba gid kaha ang kliyente kung mo direct siya sa developer na dili moagi sa ahente? Uh, Good morning, this is Renz, property endorser of Bike Realty. So, ang atong topic karon guys is kung makabarato ba gid ang kliyente kung mo direct siya sa developer na dili moagi sa ahente. Actually, daghan man gyud mga kliyente na gusto mo direct sa mga developer, no? Like mas ganahan sila mo direct sa developer kay feeling nila na mas gitubuan sila sa ahente, no? Well, sa tinuod lang gid guys, kung unsay gihatag ni developer kang agent is mao ra gid ang iyang price. Kay si agent man gud is through commission ang iyang pangayo sa developer. So kung in case man na mokuha ka sa developer, same price lang gihapon siya. Then kung mokuha ka sa ahente gihapon is same price lang gid siya, no. So way kabaguhan sa price. Kay daghan man gyud ubang kliyente na moingon na ah, didto ta sa developer mas barato siya compare sa ahente kay kung moagi tag ahente mas mahal siya. Ato hindi gina tinuod, no, kay sama sa akong giingon is same price lang gid siya, no. Kung unsay gihatag ni developer sa agent, mao po ihatag ni agent sa kliyente. Sa tinuod lang is mas better pa na na kay ahente kay mas mo-advise sila sa imo kung unsay imong dapat kuhaon, mas mo-advise siya sa imo kung unsay angay nimo buhaton, kung unsay angay nimo kuhaon ug unsay nindot na property na imong kuhaon. Gusto nila mokuha diretso og property na dili moagi sa ahente tapos walay mo suggest sa ila kung unsay ilang kuhaon. So usually mga kliyente nanguha og housing na like investment kumbaga, no, ang ilang gusto na kuha property. But ang problema is, for example, ang ilang gikuha is nasa bukid, hinay ang iyang pagsaka sa value sa iyang gikuha na property. So mas maayo gid na naa si agent kay mas mo refer man na siya kung unsay mas paspas. Para sa ako, mas maayo mo kuha kag ahente.